Ngayon at Huwebes, sumaatin nawa ang grasya at biyaya ng Diyos at ating alamin ano ang Daily Food of Life, ang mabuting balita, at ano ang mga santo ngayon. Ang aral at mga puntos sa Ebanghelyo Juan chapter 16 verse 16 to 20 ay ang mga sumusunod. Una, sa mga talatang ito, ipinapahayag ni Jesus na may panandalian siyang pagkawala at pagbabalik. Sinasabi niya na sa sandaling panahon, hindi na nila siya makikita. Ngunit sa kalaunan, makikita ulit siya dahil pupunta siya sa Ama. Pangalawa, may mga alalahanin at katanungan ng ilang alagad ni Jesus hinggil sa kanyang mga sinabi. Hindi nila lubos na nauunawaan ang kahulugan ng kanyang mga salita. Pangatlo, sinabi ni Jesus na magdadalamhati at maghihirap sila habang nagagalak ang mundo. Ngunit sa kabila ng kanilang kalungkutan, ang kanilang kalungkutan ay magiging kagalakan. Sa huli, ang mga talatang ito ay nagpapakita ng pangako ni Jesus na bagamat may panandalian at mga pagsubok, sa huli, ang kalungkutan ay magiging kagalakan. Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. I follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel. Follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.